Ang Batang Palaro, binigyan po ng Cueless. Napakaswerte yung Batang Palaro mga idol. Si Carl Ignacio, taga Negros Occidental. Na yan po ang ano, yan po ang garator ng Batang Palaro mga idol na si Michael X44. Na
Cueless player.
Cueless player, napakaswerte ng Batang Palaro mga idol. Na taga La Carlota City, Negros Occidental.
Kababayan ko pala yun.
Sus, napakaswerte mga idol, no? Napakagandang tako.
You shake hands. Shake hands with the boss, thank you.
Isang Cueless. Yan po yung naggagaranto po, si Michael Feliciano aka X44.
Thank you, thank you.
Yan. Aray ko. Walang bitin na mga idol. Walang bitin na. Grabe, walang bitin. Grabe. So kung sino pong gustong bumili mga idol, ito po, napakagandang tako. At yung bat. Mag-PM lang po kayo sa akin. Sus, aray ko. Sus, napakagandang tako mga idol. Isa po itong Cueless. Yan po. Yan po si Michael X44. Grabe mga idol. Walang bitin, no? Walang bitin mga idol. So, yan po yung Chinese mga idol, yung nagmamay-ari po ng Cueless. Yan po ang Chinese.
Pasok na ba yan? Pasok na 64?
Yan po si Patrick Garcia, AKL The Devil.
Magandang tanong. Hindi ko ano, pero kuha ko niyan. Hindi ako.
Oh, ayan po, kung kilala nyo po yan.
Nakuha ka niya?
Yan po, yung pinakagwapong kasama namin na si Waray na Mola Channel. Yan. Ingatan mo yan. Ingatan mo yan, Carl. Yan po ang sabi ni Michael X44. Aray ko. Wala nang bitin. Carl, pag nagkaroon ka ng emerensya, isabit mo lang yan sa akin. Pwede mo yan isabit. Yan.
20, dalawa, 20. 25 na.
Oh, 25 pwede yan. Dalawa 25, sabit. <laughs> Ayos na. Tirahin mo na. Ay ko. Ang ganda ng tako mga idol, oh. Sus, nako. Na, mag-PM lang po kayo sa akin kung gusto niyo pong bumili.
Yan po mga presyo.
I-live mo to mamaya. Ay, manonood si Vice. Live.
Eh baka bawalan ko.
Hindi. I-live mo.
Ginabawalan ko?
Ah, hindi. Ano na lang. Yung ano lang. Yung video.
Pwede ako mag-live.
Ikaw? Hindi.
Win.
Video, video.
Oh, sige.
Ano, wala pa lang live dito. Bawal.
Bawal sa amin.
Ako nga pwede mag-live.
Yan ako pwede.
Under ako nito eh.
Pwede ba yung sponsor gloves lang, walang tako?
Ganda.
Gloves lang, walang tako.
Ganda mga idol, oh.
Goy goy.
Meron pong 26,900, meron pong 35,900.
Who's your opponent? I don't know him.
Grabe. Ganda ng tako. Sige mga idol, hanggang dito lang tayo. Kung gusto niyo pong bumili, mag-PM po kayo sa akin, Gerry Great TV. Yan po, si Michael X44. Na, yan po, isang Cueless po. Sige po mga idol, hanggang dito lang po tayo. Bye-bye!